Abiso, ang video na ito ay naglalaman ng buod ng akdang Noli Me Tangere. Ang mga kaganapan, tauhan, at mga pangyayari na naiulat ay salig lamang sa buod ng akda at maaring may mga pagbabago o pagkakaiba sa orihinal na teksto. Hinihikayat namin ang mga manonood na basahin ang orihinal na akda upang masuri at maunawaan ng lubos ang mga konteksto at mensahe ng kwento. Ang pag-unawa sa buong akda ay maaring mag-iba depende sa interpretasyon ng bawat isa. Maraming salamat sa inyong pang-unawa.
Sa Kabanata 53 ng Noli Me Tangere ni Jose Rizal, pinamagatang "Ang Pista," ipinakita ang pagdaraos ng isang malaking kapistahan sa San Diego. Ito ay isang masiglang pagtitipon ng mga tao mula sa iba't ibang lugar. Narito ang buod ng kabanatang ito. Nagsimula ang kapistahan ng San Diego sa isang malakas na pag-iilaw ng mga bahay at simbahan. Makikita ang masayang kaguluhan sa mga kalsada ng bayan, kung saan naglipana ang mga tindahan ng mga paninda, mga palamuti, at mga pagkain. Dagsa ang mga tao at maging ang mga manggagawa mula sa bukid ay naroroon upang sumali sa selebrasyon. Si Kapitan Tiago ay nag-abala sa paghahanda ng masaganang handaan para sa mga panauhin. Nagbigay siya ng mga karneng baboy, manok, at iba pang mga kakanin para sa pagkain. Nagmistulang isang dakilang pagtitipon ang buong pook, at nagkaroon ito ng mga paligsahan at palabas na nagpapasaya sa mga tao. Nagkaroon ng sayawan at kantahan, at si Ibarra ay napilitang sumali sa mga sayaw bilang isang uri ng pagpapakita ng kanyang pagkakasunod-sunod sa mga tradisyon ng bayan. Nakita niya si Maria Clara, ang babaeng kanyang minamahal, na napaligiran ng mga tao sa mga sayaw. Ngunit sa gitna ng kasiyahan, mayroon pa ring bahid ng lungkot kay Maria Clara. Nagpatuloy ang selebrasyon hanggang sa paglubog ng araw. Sa huli, naging masaya at matagumpay ang kapistahan sa San Diego. Subalit sa kabila ng masiglang kaganapan, may mga bahagi ng kabanatang nagpapakita ng mga isyung panlipunan, kaguluhan, at pagsasamantala sa mga manggagawa. Sa pamamagitan ng pista, ipinakita ni Jose Rizal ang iba't ibang aspeto ng buhay sa lipunan ng Pilipinas noong panahong iyon. Ipinakita rin niya ang pagkakabahagi ng iba't ibang uri ng tao sa pook, pati na ang kanilang mga damdamin at pangarap.